Oh, diretso, diretso. <laughs> Medyo masikip po yung daan at medyo lubog. Ah, hindi po nila nakikita yung kanilang dinadaanan kaya kailangan eh dobleng ingat ko kapag nitong malalim ang baha. Ah, nandito po ako ngayon mga karoskas sa isang barangay sa Paombong, Bulacan, kung saan po ah, lubog po ang uh, kalsada, nasa uh, almost uh, binti po ang tubig. At ito po ay talaga namang halos hindi madaanan ng mga uh, ayaw ng mahihina ang loob. Dahil sa lalim po kasi ng tubig ay pwede kayong masiraan habang kayo ay dumadaan sa lugar na ito. Ano po? Uh, ito po ay pinaghalong tubig ulan, tubig na galing sa ilog at uh, halo-halo na po ito. Uh, dahil po sa walang tigil na pag-ulan ay ito po yung uh, naging resulta ng baha. Ang baha pong ito ay hindi biro at uh, tunay pong napakalalim. Uh, ito pong mga nakikita ninyo, yan po yung uh, mga bukid na hindi na po nakuhang tamnan dahil lagi na po itong uh, binabaha. Lagi po itong malalim ang tubig kaya wala nang mga magsasaka na naglakas loob na magtanim ng kanilang mga uh, palay na yan. Dati-rati ay tinatanim nila rito. Yun po. <clears throat> Ayan. Mapapansin niyo po ito pong kasing uh, ito po ay kalsada. Ano, yung gilid po na yan na mayroong mga puno ng uh, akasya. Kalsada po yan na nadadaanan ng mga sasakyan. At ang mga sasakyan po nagdadaan dito ay kahit maliliit na sasakyan dati ay nakakaraan. Pero sa ngayon po ay <laughs> hindi na po talaga makaraan ang mga sasakyan. Uh, Ito po, ito po yung isang uh, resort dito na operational po yan, pero sa uh, ganitong pagkakataon ay hindi sila makapag-operate, hindi sila makatanggap ng guests kasi po ay ano po ito, ang daan dito kasi ay lubog. Kaya kung kayo po'y magagawi sa lugar na ito, huwag na po kayong maglakas loob na magdala ng sasakyan. At kapag uh, sasakyan ninyo ay maliit lamang, ay posible pong malubog lamang kayo. Uh, actually, ang kalsada po ito mga karoskas ay simentado. Ano po? Simentado po yan. Maganda po yung kalsada rito. At uh, kapag ka ito po ay walang tubig, ay napakalinis. Dangan nga lamang na kapag ganitong uh, nagbabahaan ay makikita nyo po talaga na uh, yung mga gilid ay maraming mga kangkong, uh, iba-ibang damo. Kaya po yan po yung makikita nyo rito. Yan. Mga karoskas, uh, ang lugar po ito ay tunay na maganda. Dangan nga lang po siya ngayon ay baha. Ano po? Hindi natin makikita yung kanyang kagandahan at nagkaroon na po ito ng iba-ibang ano, mga building, mga bahay. Karamihan po dito ay mga commercial. Ano po? Yan, may mga isda na po. Ayan, oh. Maraming nagtatakbuhang isda. No? Hindi lang po ninyo nakikita. Hmm. Yeah. Ba? Saan ba kayo mamamante?
Di po, titingin po din at mga ulam.
Ah. <laughs> Ayan. Ayan, tingnan niyo po mga karoskas. Yan po ay actually nakaparada po yan doon sa loob, ano, sa bakuran. Sa loob po yan nakaparada. Pero ngayon ay mas ginusto nila iparada rito kasi pagka nasa loob ka po ay mahihirapan ka pang maglabas. Yan po kasi mga loob nito na inyong napapansin ay mga ano po yan, mga bakod. At hindi po maipa, maipagmamalaki ang kataasan ng loob niya. Kaya pwede po yang uh, may baha, may tubig, kuminsan po may putik sa loob. Kaya hindi po siya na Ay naglalakas loob itong mga may-ari ng sasakyan na iparada sa loob ang kanilang sasakyan. Ayan. <clears throat> Ito po, meron po dito isang uh, uh, resort, One John de Villas. At ito po One John de Villas po ay operational po yan at nag-a-admit po sila ng guests. Pero ngayon po ay hindi sila nakapag-admit ng guests dahil nga po dito sa sitwasyon. Ayan, kung mapapansin niyo po, merong mga sasakyang uh, pumaparada rito na hindi nakikip, nagsusugal na isugal na pumarada sa loob. Ano po? Ayan. Ito po palang uh, nakikita natin na uh, sa gilid ng bakod. Yan po pala ay kalsada. Ano po? Kalsada na lubog sa tubig. Papunta po yan doon sa kabila na yun na maraming puno ng akasya. Ayan, mayroon po doon bahay. Uh, kaya nga lamang po ay lubig, lubog doon po sila sa tubig. <laughs> Isang aso po ang naligaw dito. At eto, naglulunoy siya sa tubig. Uh, lakas ng loob ng aso po na to. Ano? Sanay na siguro ito sa tubig. Kaya yan, makikita po ninyo. At siya <laughs> ay palakad-lakad lang dito. Okay. Meron po dalawang bata rito na matyagang nagbabike, ano, sa lalim ng tubig.
Hi guys! Hi guys!
Uh, tina, oh, shout out! <laughs>
Ano po po ang pangalan ng ano?
uh, uh, uh.
Vlog nyo?
Ito, lakas loob po natin pinasok ang uh, malalim na, ito po yung nakikita nyo ay kalsada po yan at ako ay naglalakad dito sa gilid. Po. Lakas loob ko po itong pinasok para makita ko lang talaga kung gaano siya kalalim. Pero doon po hindi ko siya susubukang uh, puntahan kasi malalim po talaga. Yun po yung kalsada at ito po ay gilid po ito ng resort kung saan po yung sementado na magandang daanan. Pero doon po sa baba niyan ay uh, hindi po ako naglakas loob na subukan daanan yon kasi uh, baka po hanggang baywang ang, uh, ang lalim. Ibig sabihin mga isang metro po ang lalim niyan. Kaya dito lang po ako nagdaan sa gilid ng resort. Ayan, makikita niyo po mga karoskas yung background, ano po, sa likuran ko. Yan po yung uh, uh, sinasabi ko sa inyo na uh, medyo talaga pong malalim dyan. Baka po uh, lagpas tao na ang uh, lalim niyan. Pero dito po sa dinadaanan ko ay baka po, kung nakikita niyo po yan, baka po mga hanggang baywang ang lalim ng tubig. Kalsada po yan. <clears throat> Pero ako po ay nandito sa uh, gilid ng bakod ng resort. Dito po ako naglalakad. Yan. Uy, kahit po yung loob pala ng resort, oh, ah, may tubig siya, oh. Yan po mga karoskas. Ah, pansin niyo po, may tubig po yung loob ng resort. Kaya palagay ko ay sa pagkakataong ito ay hindi muna sila tatanggap ng guest. Ito po. Ayan.